Kailan nga ba dapat magpalit ng tire? Ito ay naitanong lang ni Pops Roy, no? At yun nga, kailan nga ba dapat? Normally, ang tire natin meron namang wear indicator yan kung manipis na siya. So you could check naman yan. Pero may rules din dyan, ano? Pagdating ng limang taon ng inyong tire, kahit hindi pa yan upod, they recommend na i-replace nyo na rin yan. Okay, kumbaga, yung five years kasi, dyan yung years lang na pinakamaganda yung condition ng rubber. Pero pwedeng mas maging early yan kung yung rubber is may sign ng dryness or meron na siyang mga crack. Okay, so yun yung ano, kung sakali man na makakima-, makita ninyo na parang hindi na healthy yung pagka-rubber, masyado na siyang dry o ang dami niya ng crack, eh kahit hindi pa limang taon, mas okay na palitan nyo na yan. Okay, so yun mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung may additional kayong information, just comment down below na lang. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.